300 peso grocery challenge. Tara, samahan niyo nga ako. Alas 7:30 na nga ito ng umaga, mga mare, at kami nga nagpaplano na pumunta sa paradahan Talipapa para nga mamalengke. Naghahanap nga ako ng pusit pang calamares para nga sa aking takoyaki at aking chow pan meals. So ang dala ko nga pera ay 300 pesos lang, mga mare. So check nga natin kung anong mabibili ng 300 pesos ko. Tara, let's go! Then finally nga, at nakarating na nga kami sa Talipapa at naglakad-lakad nga lang ako dyan para maghanap nga ng pusit, mga mare. So ganito nga ang pamilihan dito at nasa gilid nga lang ng kalsada ang mga nagtitinda. At kung matyaga ka nga humanap at magaling ka nga tumawad ay makakahanap ka nga rito ng mga murang paninda. Ang una nga pinuntahan ko itong mga nagtitinda ng mga isda kung meron nga silang pusit na calamares, kaso nga lang ay wala. Pusit na lapis nga ang meron sa kanila kaya nga lumipat ako at humanap ako ng ibang mabibilhan. So habang naglalakad nga ako, ako nga'y napadpad sa mga nagtitinda ng gulay at bumili nga ako dyan ng patola, yung nakagayat na. Balak ko kasing magluto ng miswa patola kaya nga bumili ako halagang 20 pesos. Mas makakamura ka kasi kapag yung gulay ay nakagayat na, ready to cook na nga lang. Dahil kung bibili ka nga na isang buo nito ay nasa 30 pesos nga ang presyo. Bumili nga rin ako ng kalamansi na halagang 13 pesos dyan dahil nga meron akong paglalagyan. Ginagamit kasi namin yan kapag ka meron nga kaming mga sausawan. Masarap kasi yung may kalamansi ang sausawan. So lahat nga na nagtitinda ng isda at seafood dito sa gilid ng kalsada, isa-isa ko nga silang pinuntahan. Napakarami nga rin paninda dito ni Kuya, halos iba-ibang klase ng isda at seafoods nga ang nandito. At hindi ko pa nga rin makita yung hinahanap kong pangkalamares. Buti na nga lang at hindi kami sumuko at eto nga finally nakakita nga ako ng pangkalamares na pusit na hinahanap ko.
220. Pwedeng dalawa lang.
Bumili nga lang ako ng dalawang pirasong malalaki dahil 300 nga lang ang dala kong pera. Ito nga po pala yung pangkalamares na sinasabi kong pusit, yung medyo malalaki siya. Masyado kasing malambot yung lapis na pusit at saka yung maliliit dahil madali nga yung madurog, kaya nga ito ang lagi kong binibili. Dahil bukod nga sa murang ang presyo, ay firm nga ito kapag iyong niluto na, hindi siya nga lumiliit. So 220 pesos nga per kilo nito, so dalawang piraso nga yan at 103 nga ang presyo. At pagkatapos ko nga bumili ng pusit, mga mare, ay pumunta nga uli kami sa gulayan dahil bumili nga ako ng dalawang pirasong ampalaya. Hindi ko na nga rin nabidyohan, mga mare, at nawala nga sa isip ko na videohan yung aking pinamiling ampalaya. At pagkatapos nga niyan ay umuwi na nga rin kami agad dahil nga naiwang mag-isa yung madam sa bahay. Tulog pa kasi at masyado pa ngang maaga dahil ang gising nga ng madam namin ay alas 9 or alas 10 na nga ng umaga. Eh halos tumagal nga kami ng isa't kalahating oras sa paghahanap nga ng pusit na calamares dahil baka gising na nga yung madam kaya nga apura na nga rin kaming umuwi.
Saging. Saging. Ayun o, 20. Ayun o, 20 tumpok.
Ilang piraso lang yun. Magkano ba kilo nito? 60, sir.
Ayan nga, at bumili na nga rin kami ng 20 pesos per tumpok ng saging.
Yan lang ang isang tumpok. Oo. 20. 5, 10. Thank you! Saging. Ba't mo din nakabusangot? Eh, siyempre, pwesto.
Ito nga at nag-stop over na naman nga kami mga mare dahil bibili nga sana kami ng atay at balunan ng manok. Kaso nga lang ay naubusan kami kaya nga isaw na lang at leeg ng manok ang aming nabili. So bali 60 pesos nga na isaw at 40 pesos nga na leeg ng manok ang aming binili. Bali 100 pesos nga iyon lahat. So pagkatapos nga namin dyan ay umuwi na nga rin kami.
Ito kami manok. Halagang 60. Tapos leeg na halagang 40, 100 pesos lang. Meron tayong pusit na halagang 103 pesos. Bali, 203. Tapos, kalamansi, 13 pesos. Meron tayong patola, 20 pesos. Saging na 20 pesos. At ampalaya na 20 pesos. Yan. So, lahat ng naipamili ko na to ay 275 pesos. So, may sukli pa tayong 25 pesos. Yan, guys. 300 peso challenge.